Cherry White, viral, dahil sa ginawa nito kay J M Juris. Sadyang ganyan na nga ba talaga ang kanyang ugali? O baka marami lang ang naiinggit sa kanya? Kung matatandaan nga natin, ang love team ni Pacboy at Cherry White ay mabilis na itong nag-click sa mga viewers dahil sa kanilang nakakakilig na mga content. Subalit hindi rin sila nagtagal, naghiwalay rin ang dalawa at ito naman ang pagpasok ni Boy Tapang sa buhay ni Cherry White. Agad namang nagustuhan ang tambalang Boy Tapang at Cherry White dahil sa kanilang mga content na nakakaaliw at nakakakilig. Ngunit hindi rin nagtagal ang kanilang relasyon, nagkahiwalay rin ang dalawa at umabot pa nga sa punto na pinatulpo ni Cherry White itong si Boy Tapang. Samantala, ano nga ba ang ginawa ni Cherry White kay J M Juris at inulan ito ng maraming reaksyon? O matatandaan nga natin na muling nagkita ang dalawa dahil naimbitahan sila sa It's Showtime. Ngunit alam naman nating lahat na dati na silang magka-live-in partner. Samantala, sa latest vlog nga nitong si Cherry White ay nasa Singapore sila kasama itong si J M. Oo, tayo na. Gusto ko sa Singapore ako mag-yes. Hashtag Cherry White, hashtag J M Juris. Ito nga ang naging caption sa nasabing vlog. Ngunit ang gusto talaga nitong si Cherry White ay gusto daw niya mag-yes doon mismo sa Universal. Kaya hindi tuloy mapigilan na mag-comment ang ilang netizen. Sabi nga rito ng isa, "Wow, sila na ulit. Congratulations." Agad namang nilinaw nila Cherry White at J M Juris na sila na raw dalawa. Malinaw na malinaw. Wala nang ex. At dito na rin nilinaw ni Cherry White na panatag na raw ang kanyang kalooban. Inantay lang daw niya umano na mahalin niya ulit itong si J M at may plano na rin sila na magpakasal. Tangkasunod din raw ay magkaroon sila ng baby. Sabi pa nga nitong si Cherry White, nalas na daw si itong si J M at masaya na raw siya dahil nasa tamang tao daw siya. Masikaso at mahal na mahal daw siya ni J M Juris.